Mayong gabi, mga kasyo, no? Nami adtuon ron, mga kasyo. Kasi adtuon na to ron ngadto siya.
Naa kuno'y kuan dito so, naay nabalita so nga naay usa ka unit diri nga naa kuno'y kababalaghan.
Ato na lang nato. Sige.
Oo.
Puti kunog sinina. Taya niyo eh. Kuan siya.
Naka schooling man sad mi gamay anang parte anang mga multo-multo.
Ah, okay mo da siya. Nakasuy na kada ka multo siya.
Sa una, pagdakop na ko so, na unahan ko kung kahadlok parte na kung Pero ambot ka karon.
Ah, goy. Mamao na ta siya. Pila nakakatuhod na paksit na kusmulto siya.
<laughs> So, malapit na kami dito sa sinasabi na unit. Medyo nagumpisa nang tumayo ang balahibo ko so.
Parang tumindig na yung mga buhok mo siya.
Pero iwan ko kung ano yung buhok na tumindig, wala pa akong buhok. So.
Ito yung mga ano, mga kasyo, no, si ma'am.
Ah, makay kitan? Asa ka dapit? Kita.
Diri, ma'am. Sa sulod, ma'am.
Ha?
Asa ni nga unit, ma'am, kani?
Adi kani kuan man ni ma'am, suga man ni.
Nay katindog, ma'am. Puti.
Iba ang kaning hagdan kay para sa mano pasaka
Ah.
Oh. Karon, ma'am, karon ah? Ha? Ay, sure ba?
Lagi na lagi. Oh, maggira kita ka gitindog.
Asa ra pita ubos babaw? Sa taas? Di ka kanang suga, ma'am. Si ma'am siya natakot. May nakita siya. Kami walang nakita pero tingnan namin kung ano talaga, mga kasyo, no.
Gani nakita jud ko.
Paglabay nimo nga ma'am, paglabay nimo.
Bikan mo Watson sa gabaklay ko.
Laki tao.
Siya oh niya. Kasay bi gana siya gana ba gadugdug ko.
Mo ba?
Adto ko mo tong balik ko sa luha. Dagan siya.
Di sila jirik na kita dia kanang patunga. Kanira ba kanira? Puti po puti.
Sumo ni mga kasyo, no. Ato videohan, mga kasyo, bisag makita na to, mga kasyo. Uy, stop man.
Stop ang video.
Stop ang video, ma'am. Impose ang video, mga kasyo. <laughs> Wala, oh, wonder oh. Oh, 321.
Ningandar ang recording.
Oh. No, nag-andar.
Ningandar ang
Mga kasyo, dili na mo play atong video, mga kasyo, no.
I-post na, i-stop. I-stop daw kanang kari ba?
Ito, mga kasyo, no.
Nindog mo libo.
Ni-play na po daw. Ni-play na.
Eh, dolo, dolo dito.
Tingnan natin, mga kasyo, yung kaibigan natin, mga kasyo, no. Nandito ba, mga kasyo? Makita ba? Hindi makita. Ito, mga kasyo, no? Wala kami nakita. Pero si mama, mga kasyo. Meron, mga kasyo. Ah, bossing, kung meron ka man dyan, magpakita ka na sa amin, bossing.